Pinangunahan ni Gobernador Daniel R. Fernando, Vice Gobernador Alexis C. Castro kasama ang Sangguniang Panlalawigan ng Bulacan ang paglulunsad ng Bulacan Cultural Costume Competition 2023 noong ika-8 ng Setyembre at nagtapos noong ika-15 ng Setyembre sa Hiyas ng Bulacan Museum. Tampok rito ang mga kasuotan ng mga maliliit na manika na likha ng mga kalahok mula sa iba't ibang bayan at lungsod sa lalawigan, kung saan inilarawan ng mga kalahok ang sining at kultura ng kanilang bayan na nasasakupan. Sa pagdiriwang na ito, naipakita rin ang malawak na kaisipan sa pagdisenyo ng mga gawang kamay na kasuotan gamit ang mga recyclable materials. Matapos ito, isinagawa rin sa loob ng Hiyas ng Bulacan Museum ang panunumpa ng mga bagong halal na Bulacan Tourism Council. Samantala, ginanap ang paggawad ng mga nagsipagwagi sa Bulacan Cultural Costume Competition noong ika-13 ng Setyembre sa Bulacan Capitol Gymnasium. Karangalang banggit, Marlon Fuentes mula sa bayan ng Bocaue, Lian Robert Malyari, Abehuela mula sa bayan ng Bulacan, Anthony L. Mancao mula sa bayan ng Pandi. Ikatlong gantimpala, Daniel Feliciano A. Lopez mula sa bayan ng Guiguinto. Ikalawang gantimpala, John Errol Pascual mula sa bayan ng Calumpit. Unang gantimpala, Alvin Ray mula sa bayan ng Doña Remedios Trinidad.
First time ko pong sumali dito sa Cultural Costume Competition po. Actually, hindi ko po in-expect na ako po ay magwawagi kasi po marami pong mga magagaling po na designer. Ang inspiration ko po ay yung Nuestra Señora de Lourdes. Yung image po niya at ang magandang kalikasan mula sa DRT. Yung hidden gem po ay yung pong Puning Cave na isa po sa makikita sa costume po. Thank you po sa ating provincial government, kay Gobernador Daniel Fernando at kay Vice Governor Alex Castro. Na-encourage ko po ang mga kabataang Bulakenyo na makilahok po sa taong-taong Singkaban Festival, makiisa po sa mga programa nito at ipakita ang talento at galing ng Bulakenyo.
Ng alahas na may kawayan. Calumpit dumaong ang Kristyanismo, Marilao dambana ng kalwalhatian.